Maragondon, Cavite. Welcome to my office. Isang napakagandang spot. Ang lalim nito. Ang tarik. At sa baba, napakatatarik. Napakalalim ng mga spot. Ano ang pakiramdam mo? Okay.
Ang ganda, lalo na doon sa baba.
Sige. So kakanaan namin ito. Nasa taas yung sasakyan namin eh. Bumaba lang kami, sinarvey namin. Eh, pasado kay Richie eh. Pero sa akin, pasado na rin eh. Kaya tingin ko, hunting spot natin ito. Ngayong March twenty twenty-five, pagkatapos natin sa Bailen, sunod natin ito, Maragondon. Okay, welcome to my office. Kanaan natin ito, Che.
Okay, sige, tara.
Ah, kunin natin ang kawil. Let's go. Ito isang adventure na biglaan. Ah, hindi namin expected na makakarating kami rito dahil ang una talagang spot na gusto namin puntahan, yung Pantihan Falls, yung Ragatan Falls, yung Mabato, sa Mabato, dyan sa bandang uh, Maragondon, Cavite. Pero since nadaan na namin ang spot na ito, napagtanungan namin dyan sa taas, uh, Layo ni Piro daw ang tawag dito. Bihira ang palos, pero malalaki. Dito napakaganda ng bato. At kahapon, hindi na kami nakapag-video sa pagkakana dahil nga sobrang tarik at mahirap lusungin. Ay sabi ko kay Richie, sa pamamandaw, tsaka na tayo mag-video. Bumaba kami dyan kahapon, may dalawa kaming kawil. Silipin daw natin kung may... Parang wala. Wala, hindi naman binatak. May dalawa kaming kawil doon. Kaya lang, hindi naman binatak eh. Walang huli. Sabi ko kay Richie, tinatamad akong lusungin yun dahil napakatarik. <laughs> Nasa baba. Eh sabi siya na lang daw, sayang, dalawang kawil kasi yon. Ayun. Medyo maliksi-liksi itong kasama ko, kaya <laughs> siya na lang bumaba. Yun. <laughs> Ang layo ng iikutan. Eh walang huli, tanaw ko na rito sa taas. Yun, kung ako yan, naabutin ako ng mga ano dyan, sampung minuto bago makalusong. Oh, may tilapia doon, parang lumutang na.
Yun.
Wala.
Yun, wala. Kiwit pa rin.
Huwag pa rin.
Sinisilip namin yung kawil namin sa baba. Mula rito, hanggang doon sa baba, sa layon doon, kinananan namin. Sinisilip ko kung may huli eh. Binabato ko pero parang wala reaksyon. Parang matabang. Pero anyway, yung baba na yan, dyan tayo lulusong, matarik yan. Uh, isang lusungan lang. Mahirap lusong ahon dito eh. Mahirap. Pero mula doon hanggang doon, dire-diretso na yun. Doon na tayo dulo. Doon na tayo ahon sa dulo. Tara, tara, Chi.
Tara.
Habang maaga pa. Ah, parang matamlay. Unang kawil, wala. Kita mo na, wala agad. Unang kawil. Hindi naman nagparamdam. Kawil pa rin. Pang-ilan to? Pang-apat?
Pangapat.
Parang wala eh. Wala. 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 Walang nagpaparamdam. Panglabing dalawa na ito. Zero pa rin hanggang ngayon. Paramdam ka naman. Wala. Ano ba? Ilaw. Ito magkabilaan na ito nilalagay namin. Susunod ito. Paramdam ka naman.
Wala pa rin. Kawil. Isa. At isa. Pagka wala ito, wala.
Alam na.
Maragondon. Walang laman ng ilog nyo rito. Walang nagparamdam eh. Lahat may pain. Hindi nabawasan ng pain. Ang isa, wala rin ito. Huli! <laughs> Tapos ito, uwi na. Ay, nako. Sayang ang lusong rito.
Sayang effort. Sayang ang pagod.
Wala. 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 Ano, ate?
Zero tayo. Mismo local na taga rito, nagkwento sa atin nun. Lumapit kagabi doon sa ating tinutulugan.
Hmm, kaya pala kahit isa wala tayong mahuli.
Oo.
Dito, nakalabing pitong kawil kami. Labing pito. Kahit isa wala. At pain, walang bawas.
Kahit pain, walang bawas.
So, kung ang duda ko rito talagang ano, talagang masyado nasalanta ang ilog na ito. Although napakaganda. Pag tinignan mo naman talaga mabibighani ka. Ang ganda ng mga spot, ang ganda ng mga dumingding. Talagang ano, uh, natitrill ako pag nakikita ko ganitong spot eh. Kaso, wala talaga nahuli.
Wala.
Sayang. Anyway, that's all for today's video. <laughs> Salamat sa inyong panonood. Dito sa Maragondon, Cavite. Ah, sorry mga ka-office, wala tayong huli. Pero hindi doon natatapos ang ating video. May kaibigan tayo dito, kagabi lang namin nakilala. Ayan, si Chief William Corpus Malimban, isang retired Navy officer. Taga rito pala siya. Yung uh, spot na pinagkanaan namin at itong lugar na pinagparkingan namin, eh, teritoryo pala niya. <laughs> Eh, uwi kami. Tsaka lang namin nalaman yung spot na sinasabi niya. Hindi pala yung uh, pinagkanaan namin, hindi pala yun. Eh, sabi niya, pagbalik nyo ika dito, may tuturo ko sa inyo, napakagandang mga spot. Laki pala siya rito, kaya alam na alam niya. Pero ngayon, sinamahan niya kami sa kanyang farm. Ito, lawak ng kanyang farm, oh. Oh, hanggang sa matatanaw mo. Sagingan, kamutehan, mangga, kawayanan.
Pati mangga, lahat yan. <laughs>
<laughs> Dito sa Maragondon, Cavite. <laughs> Ito, ay bago daw kami umuwi, eh may papadala siya sa amin. <laughs> Ano ba yan, Chip?
Balinghoy, balinghoy.
Balinghoy.
Dito tayo kumuha sa banda rito. Medyo malaki na laman dito.
<laughs> Kukuha daw kami balinghoy.
Oo, dito.
<laughs> Whew.
Ay, sa banda dito ka, dito sa dulo. Suka.
Medyo hindi tayo pinalad ngayon, pero
Dito lang buhawi. Balinghoy.
May nadagdag na isang kaibigan sa atin. Nakabawi tayo.
<laughs>
May bonus pa. May uwi tayo. May pasalubong tayo. Manguha daw tayong balinghoy. Ay, ayan, malaki na yan. Malaki na yan.
Yeah. Oh, maliit, malilipat tayo.
Oo.
Ayan, may laman niya, maliliit pa.
Oo.
Teka ha, kunin natin.
Ayan, Chi.
Doon tayo, doon tayo kukuha ng malaki doon. Doon, okay. Ah, kalog-kalog. Kalog-kalog. Yan. Yako, punong-puno, oh. The best, oh.
Oh, dami.
Dami.
<laughs>
Pa.
Maganda pa ang laman yan.
Gaganda, lalaki pa yan ako, mas malaki, malaki pa yan.
Mm.
Yan, oh, timo, ganda. Oh, timo, laki, lalaki niya, no?
Oo.
Oh, haba.
Timo. Pinapunta ko diyan sa bahay, pinakain ko. Kasama, kasama yung misis. Tuwan-tuwa eh.
Oh, ayan. Bukod sa kamote, ayan.
Tara.
Meron pa daw kami <laughs> sa ba.
Mm.
Ay, nako, sarap dito sa Maragondon.
Dito, masarap ang buhay.
<laughs>
Kaya ako yung nag-retire na. Ito naman ang aking